Baba ng batok banda, yan masakit.
Mm.
Nakakaganon naman ako, nakakagalaw ako, pero syempre masakit na stiff minsan eh.
Ah, iganito mo nga daw ulit, sir. Yan, wala yan.
Ito dito masakit.
Yan, yan.
Yan.
Kabila ulit.
Hindi.
Ganito.
Wala naman.
Pero pag yumuko,
Yuko, ganito.
mm, yan lang, no? Liyad daw ulit, sir.
Hindi, kaya ko yung ibaba pa, pero pag binaba ko pa, sumasakit na yung ganito.
Sa hamstring. Ah, normal yan. Regular, normal lang yan, sir.
Ah.
Side to side daw. Okay, wala naman.
Wala, wala, wala. Okay, sige.
Nice. Hinga malalim. Labas. Relax. Relax lang. Relax. Side. Kamay sa side. Hawakan. Isa pa. Hinga malalim. Labas. Okay. Tihaya. Relax. Tapos, sir, upo kayo, sir. Okay.
Aray ko.
Hinga malalim. Labas. Tayo ka daw muna konti, sir.
Ayoko.
Sige, upo kayo, sir. Ulit.
Upo ulit.
Sige, atras pa.
Atras pa.
Okay. Kamay dito, dalawa. Okay, wag mo pwersa, sir.
Hmm.
Hinga malalim. Labas.
Ah.
Ang laki niya.
Tapos dito ka ulit, sir. Higa.
Higa ulit.
Higa ulit. Angat ng ulo.
Hmm.
Sige, din. Huwag. Sir, close your mouth lang. Huwag ilalabas ng dila and huwag agad babangon after nito. Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Hinga malalim. Labas. May tumunog ba, sir?
Oo naman.
Di ko maramdaman eh.
Ang laki mo kasi.
Pwede na akong umupo.
Yes, pwede na.
Yes! Sarap.
Sir, upo ka muna dito, sir. Check doon natin, sir, yung pag ganito mo.
Ah, sige. Di, upo.
Opo. Yung pag ganito, sir. Kung may sabit ba konti, gaano kalaki yung nabawas. Kabila.
Ano, kamusta? Yung, ah, saan ba yung masakit? Yung kanina masakit?
Kanina ito eh.
Oo.
Wala na dito.
Wala.
Yung sa kabila na.
Nasa kabila na.
<laughs> Lumipat. Okay, okay na yun.
Okay na yun.
Pero kung pwede, wag niyo muna liguan.
Nabig, nabigla lang. Oo, oh, hindi.
Ah, para hindi sayang yung benefits din.